Bilang isang mananahi, ang buhay ko ay puno ng mga tela, karayom at sinulid. Araw-araw, ako ay nagtatrabaho para sa pangangailangan ng aking pamilya. Lumilikha ng mga damit at pantalon na maganda at komportable para sa sumusuot nito. Sa bawat tahi na ginagawa ko, ako ay naglalagay ng aking puso at kaluluwa. Ako ay nag-aalala sa bawat detalye, mula sa pagpili ng tela hanggang sa pagtahi ng mga ito. Ang aking mga amo ay nagtitiwala sa akin at nagpapagawa ng mga damit sa akin. Ako ay nakikilala sa aking galing at pagmamahal sa trabaho. Sa bawat tahi na natatapos ko, ako ay nakakaramdam ng kasiyahan at pagmamalaki. Ang buhay ko bilang mananahi ay isang buhay na puno ng pagkamalikhain at kasiyahan. Ako ay masaya sa aking trabaho at patuloy na nagtatrabaho ng may dedikasyon at pagmamahal. Bilang isang mananahi, ang buhay ko ay puno ng mga katrabaho at kaibigan na nagtutulungan at nagtitiwala sa isa't isa. Kami ay nagtatrabaho ng sama-sama sa tahian, lumilikha ng mga gawa na maganda at komportable para sa aming mga kliyente. Sa bawat araw, kami ay nag-uusap at nagtatawanan, ginagawa ang trabaho na masaya at hindi nakakapagod. Ang aking mga katrabaho ay parang pamilya ko na rin, at kami ay nagtutulungan upang makamit ang aming mga layunin. May isang araw, may isang kliyente na dumating sa tahian na may espesyal na kahilingan. Kami ay nagtulungan upang makagawa ng isang damit na maganda at komportable. At sa huli, ang kliyente ay labis na nasiyahan sa resulta. Kami ay nagdiwang ng tagumpay na ito ng sama-sama at ang aming samahan ay lalo pang tumibay. Ang buhay ko bilang mananahi ay isang buhay na puno ng pagmamahal, pagtutulungan at kasiyahan kasama ang aking mga katrabaho at kaibigan. Sa bawat damit na natatapos ko, ako ay nakakaramdam ng kasiyahan at pagmamalaki. Ang mga simpleng bagay tulad ng pagtahi ng mga butones at pagdidisenyo ng mga pattern ay nagbibigay sa akin ng kasiyahan at pag-asa.